Kuha ini ho. Para madali sila maka.
Oh, malunog gali ho. Ano? Naglunod nga ni ho.
So, mga idol, dito natin ilalagay yung big, yung may mga tali na, tsaka yung mga walang sipit. Dito muna natin lalagay. Ay, uno tanan ano eh.
Ay, nagurok problema.
Ito. 190, 678, 170, 28, oh, 82. So ayan. Ito yung mga kuan mga idol.
Katay ito yung
So ito yung binigay kanina na kuan na. Mahina na. Patay. Ah, basi buhay, mabuhay pa ini. Ah, patay na.
Ay. Oh. Nakakatay na dahil.
Buhay pa na.
Patay na.
Hmm?
Ano ba yun po?
Hmm? Hmm, eh? Galangoy-langoy po. <coughs> Patang na de. Ayan mga idol. Kuan yan, 200 pieces. Bale, 4,000 yan. Hindi natin idediretso mga idol sa tubig para medyo makuanan muna siya.
Hindi ko ang ginatag.
200 piraso.
Ano?
Bale ito mga idol, itong walang mga kuan, sipit tsaka ito, halos parehas lang yung presyo. Ayan. Itong mga walang sipit na ito mga idol, pag kuan ito, pag nagpalit na siya ng balat o magluluno na, magkukuan na to, malalagyan na to siya ng sipit. Ito 20 mil mga idol, 20 mil. 20 mil mahigit, pero yung 20 mil na yan, kung swertihin lang, ilang pirasong alimango lang yan.
Parang yung ayun. Hindi pa kulubog ada. Yung kagat.
Kuha na yun, mga kagat.
Terus, ano na siya?
Ay, kung mapagsik pa no. Mga yan, kuan yun da.
Mas mapagsip pa nga may murag kagat to.
Mga ni. Mga yun. Ito, ayun naman. So, bale ito mga idol, tatanggalan muna natin to ng mga kuan, tali.
Kahit ang kudang kang.
So, marami-rami rin yan. Mahigit 100 to. Itong kuan na to. Tanggalin muna natin ang tali.
Ang kudang to.
Mga idol, konti na lang. Ito, ikukuha na natin to. Ito muna ang 82, medyo kuan to mga idol, malalaki.
Basa anay, basa. Gutom ka muna. Nagparantay ka pa. Nagutom na. Parang patay.
Igwa.
Kiling na, kiling. Para makaano.
Ano pa sa nakapilit siya na? Oh, malunog gali ho. Ano? Naglunog na nga ni ho.
Alright.
Ay, kay orang patay. Nabutan sa luno, di dito ka no, ano? Nagluno na nga ni ho.
Okay, walang mga patay. Naku ang gayod.
Narago ka mo kay pati kawatan makakatilaw. Hindi nila maguduton.
Tira na. <clears throat> Ano, 170. Ito naman yung 170. Bale itong apat na karton na ito mga idol, bale 16,180
Video aja, video lang.
sa presyo, pero mahigit 1,000 lang to, nasa 1,170 lang ata. Mga ini okay, wala mga patay. Ay, may gumana di. Pero ano lang. May patay naman, ilang piraso lang.
Da naman sa banda. Ito naman 600 plus.
Luno nga ano. Ano? Dili pa no pag walang tubig, di dahil hindi ka ano pag luno.
Kuha ini ho. Para madali sila maka. Huyutin sa punta da. Wala mo nagsiripit oh.
Ngaila. Luno na nga niyo.
Yan. Ito naman mga idol, 190 to. 190. Bali itong apat na box, 16,000 yung kuha nito.
Kurot-kot dana, no? Ito mga idol, may mga medyo mahina. Pero okay naman, oh. Nakakuha na naman. Ito, wala na to. Medyo mahina na. Ito may patay, oh. Ito naman mga idol, oh. Ang presyo nito, tsaka yung sa maliliit na kinuha natin kanina, konti lang yung diferensya. Ito, 20. 20 isang piraso. Yung isa na, yung maliliit na kanina, 16. Yung isang piraso nun. So, yung diferensya niya, kuan lang, 4 pesos lang. So, bali kumuha kami ng 200 piraso. Bali, yung na-load natin nung una dito, nasa
Higit 1,000.
1.3 siguro, no? Nasa 1.3 yung una. Tapos, pero may mga langaw-langaw tayo doon. Ngayon, walang langaw-langaw na kinuan. Iniload. Puro TX, TX kag ano?
Small.
Small. TX small.
Big.
Tapos ito naman yung big. Pero konti lang yung diferensya. 4 pesos lang yung diferensya niya.
Utang pa yung kuan nito mga idol, utang pa yung iba nito. Kasi yung nakuan pa lang namin ito na down 7,000. So kulang pa kami ng 13. 13 plus. 13 plus yung kulang. Mabuti naman mga idol kasi kuan, kaibigan na namin yung nagkukuha ng similya. Nakakautang na kami. Kung iba-iba, hindi yun magpapautang sa iba.
Tagay pa sa na. Kuya ko sa abong.
Bale, ikukuha na natin mga idol. Bale ito mga idol, pag na-paid na namin to, kukuha ulit kami. Damihan na natin kasi parang yung una nating inilo dito, bali 2,000. Kaunti lang yung kuan mga idol, nakikita namin na alimango. So ngayon damihan na natin. Bali yung naload na natin nung una tsaka ito, mga 2,500. So pag nakuha natin ulit, pag nabayaran na to sa kulang natin, magkukuan ulit tayo. Magdadagdag. Kahit mga ganito na kalalaki yung dadagdag natin. Mga big na big. Ito yung tinatawag na big. Wala. Wala ang pagkuha.
Ah, siya kusuda ng tubig.
Ha?
Ah, siya kusuda ng tubig. Tapos handa.
Ay. Bala yung klase niyo, itom-itom ho.
Ang pagsik. Wala ka dili na ang pagsik.
Mga ano kay mga kuan. Ayun mga idol, tapos na tayong mag load ng mga similya natin. So yun mga idol, update ko na lang kayo pag medyo malalaki-laki na to. Siguro December pwede nang kuan yun. Pag maganda yung tubo ng mga alimango, pwede yun ma-harvest yung mga nauna. Yung big. Pero yung mga nauna natin, langaw-langaw tsaka TX, medium, siguro mga kuan pa yun mga idol. January, February. January, February. So may pa kuan na tayo. May aantayin tayo. So yan yung fish pa natin, oh, na narindo. So maganda na yung kuan yun mga idol, yung dike. Naayos na yung dike. Dati napakababa ng dike, ngayon okay na. Itong division na lang to dito. Ilang kuan na lang yan. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So shout na lang sa inyo lahat at shout out sa 43,000 subscriber natin. So thank you sa panonood. So yan, ingat kayo lahat.